Hello guys, magandang araw po, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. And again, welcome back. This is DanzCollection. Remind ko lang mga kakoleksyon, yung patuloy po nating hinahanap dito po sa mga bagong lipunan po na 5 piso. Ayan po. Ito po ay may series na mula year 1975 hanggang year 1982. Ito po ay gawa sa nickel at may bigat po ito na 22 grams. So malaki po yung bilog niya at makapal po yung barya mga kakoleksyon. So makikita po ninyo sa dito po sa harap, dito po, o kung yung tinatawag na obverse, yung coat of the Philippines mga kakoleksyon, yung nasa gitna, at ang Republika ng Pilipinas at 5 piso. At sa kanyang reverse o sa likod po ng coins, makikita po ninyo mga kakoleksyon si Ferdinand Marcos na nakaharap po sa kaliwa, ang bagong lipunan September 21, 1972 at Pangulong Ferdinand E. Marcos 1975. So ang edge po niya mga kakoleksyon is plain lang po. Ayan, plain po siya. So ang hawak po natin mga kakoleksyon na year 1975 5 piso ay circulated coins na po. So hindi na po nabibili yung mga ganitong kondisyon ng barya dito po sa 5 piso. So ang bago po nito mga kakoleksyon, ibig sabihin yung uncirculated, yung hindi pa umikot sa sirkulasyon. So nabibili po yon 100 pesos mga kakoleksyon, yung uncirculated po na year 1975. So yun po yung pwede natin bilhin dito sa mga ang bagong lipunan na 5 piso. At meron pa tayong hinahanap dito at binibili dahil nagbubuo rin tayo ng mga ganitong klaseng coins, ang bagong lipunan na 5 piso mula year 1975 hanggang year 1982. At ang hanap po natin dito mga kakoleksyon ay yung uncirculated mga kakoleksyon. Ibig sabihin yung mga bago po. So meron po tayong sample niyan mga kakoleksyon, katulad po nito na nabili po natin.
So ito po yung hinahanap natin mga kakoleksyon mula year 1977 hanggang year 1982. So dapat ganito po ang kondisyon ng barya mga kakoleksyon. So pwede na po natin bilhin sa halagang 300 hanggang 500. So dapat ganito po ang kondisyon ng coins na bibilhin po natin. So ito po yung tinatawag na matte coins mga kakoleksyon. So ito naman po yung tinatawag na special uncirculated. So kung meron po kayong ganito, yung mga special uncirculated mula year 1977 hanggang year 1982. So pwede po natin bilhin yan hanggang 1,000. So dapat bago mga kakoleksyon. So ang hawak po natin ay nasa extra fine condition po ito. Ibig sabihin medyo may mga gasgas na po siya. Yan. Na medyo may gasgas po siya. Pero maganda pa rin yung condition niya. So pwede po natin bilhin to 500. At kung mas maganda pa rito yung sinasabi po natin na bago po, pwede natin bilhin hanggang 1,000. So mula year 1977 hanggang year 1982. So kung meron po kayo nito mga kakoleksyon ay mag-message lang po kayo sa ating page at ipakita po ang larawan ng barya at pag-usapan po natin yung price nito kung magkano po ninyo ibebenta yung mga ganitong klaseng coins. So ang hinahanap po natin dito mga kakoleksyon, year 1977 hanggang year 1982. So sana ay nakapagbigay po ko sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po.
I'm so happy.